Ayan, ayun, mga bulaklak na, oh. May maliliit na na bunga. Pero itong mga ganito, guys, hindi pa siya sure kung magbubunga siya. Ayan, ito, lalagyan pa ito ng, ano, guys, ng fence. Ayan, guys, oh, ang dami ng bunga, guys. Isang, mm, umoy. guys ah, mag harvest tayo ng ano, pakwan ay kakat na natin ang isang ano, isang peraso kakainin natin pag uh, tapos ng tempura Ayun, guys ah, tingnan nyo kung ano paano natin itakat kailangan yung bunting natin bagong hugas para hindi magkakaroon na siya ng uh, virus ma-infection kasi pag nagkaroon ng marum ito magkaka ano yung yung halaman ayan guys datin natin ito yung pupuni natin guys ah, itong, uh, ito mga hindi pa hindi pa ano ito mga medyo ano na ito dalawa pinagpilihan ito yun pero ang puno nga ano yun i-cut natin to yan, dito tayo sa puno ayan sa okay talaga guys o delicious <laughs> ah, mamaya guys ah, i-video natin kung ang pag iwan nito ang ano nito ang laman ah uh, yellow green siya pero ang ano nito laman yellow na subukan namin mag ano nito mag uh, uh, slice yung isa yung pinakauna kinain na namin uh, alam namin na yellow to and guys dito tayo Ay, ano natin mamaya hihiwain natin ここるあ,あ、ああたたた、たたや中グレンのテククニックに半分どっちでもいいすごい黄色いじゃあこれね。

Tidak ada sejarah yang tidak terdengar. Adakah ia keras? Sedikit keras. Bawah? Bawah? Bawah adalah keras. Saya akan mana Ia sedikit lembut. Adakah ia lembut? Ya, sedikit

Kaya nga guys, uh, sa sobrang bigat, nag, uh, na, nag-curve na yung bow. ano dyan? Japan ni or Philippine Na, ne, Philippine ni or Philippine ji. Kula, kula. Pahingin pera. Pahingin Itong mga double na ano, hindi siya bumigay kasi magkalapit lang yung ano niya, may bow dito sa gitna kaya medyo matibay eto malayo kasi wala siyang bow dito kaya yun eh ano pa naman ah, uh, isa limang limang ano limang nakalaylay na bunga dito dalawa lang yan uh, dito ang din may, may sa babaan apat, uh, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na piraso. Ayan. Tapos dito pa tayo guys. Meron pa dito. Lahat to kasi pakwan. Ayan. Nan, nag ano, na. Nilagyan na niya ng ano, parang bahay na. Para tumawid. Ayan o. Oh. Ayan, ito mga dilaw. Dilaw siya. Pero green. yan guys. Yung original niya na na buto green katulad nito na kaya nagtataka siya but ang ano dilaw eh may ano kasi dun may yellow na takwan yung malaki baka siguro yung bulaklak niya nag, nagka, nag, transfer ng uh, falling green yan siguro nagkakulay naka, naka siya dilaw ano ito yan o eto na yung nag a uh, farming na dati, naglinis. Ito nang na, ano, sangbon. Sangbon na nakalipas. Eh meron dito na sa baba no. Ayan, nasa baba na siya. Ayun dun pa. Eh, may nahalo lang na ano talong tsaka malunggay. Meron din tumalunggay ang ganda ng mudao ng malunggay namin no. Yan. Kaya, oh, dahi dahi, ikagit sa Ricky, baby ka Ano ka na? Ano na? 3週間3 Baby ka Ah, so, ano, tatlong ah, linggo na daw guys. Wala pa yung 1 buwan. Ah, dito tayo sa um, main na uh, ano guys sa uh, malalaki. Yan, yung nag-harvest tayo kanina. Yan, oh. Malaki. Naglagyan ng doyan. Ito rin, oh. Nag- uh, nag- ano na rin. Yan, oh. Nag- ano na rin yung bu sa bigat. Pati rin doon. Yan, oh. Nag- ano na rin. Yan, dito, oh. Yan, nilagyan na niya, niya ng sticker, oh. Yan. Yan bumili kami sa ano uh, murang ano uh, tindahan mga 100 100 ano lang yen eh yun na nabili niya yung ano neto yung unang yung first na bunga na harvest na namin nakain na namin to masarap at yung ito yung green ayan Eto malapit na ito ma-harvest. Mga limang araw na lang. Kasi, oh, yung tunog niya, paano na? Pa, oh, okay, eto, malapit na ito. Hmm. Dapat mga 35 days lang to guys. Uh, simula sa pag ano sa baby pa na bunga sa mali pa siya yung paglaglag ng bulaklak may ano na may bunga na siya yun ang pagbibilang pero yung unang hin-harvest ah uh, ano ah uh, 30 days lang kaya medyo alanganin kaya susubukan gawing 35 days ah uh, pagkatapos na ito guys sa uh, linis na pag na harvest na to linis li na at uh, palitan natin ng ano sitaw ay uh, ito yun nung um, nagdidilaw na yung ano mga dahon matured na yung ano niya puno uh, malapit na sa mga ano, yun lang ang ano niya duration ng puno yan, yeah. nagkalbo na Kaya 'yun na uh, 'yun lang yung update natin sa ating uh, pakwan, guys. Mamaya mag ano tayo mag uh, ihiwa tayo sa na harvest natin kanina. Na isa, pinapalamig pa namin kasi mainit yung ano, yung bunga mainit kaya nilagay sa freezer mga siguro 30 minutes tapos ililipat siya para hindi siya mag-frozen uh, tapos yun um kakain muna kami bago kami kakain ng pakwan titigman namin ulit yung pakwan kasi pinag-ano yung days uh, binago yung days ng pagharvest eh masubukan namin kung masarap o hindi Kaya stay tuned guys at uh, mamaya mag-aano tayo maghihiwa tayo ng uh, pakwan para matikman natin mamaya and guys hiwain uh, na natin yung pakwa no parang sarap oh. tok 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 ito na yos ika iyo ay mie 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 de oh katay katay oh ikanji oh oh sugoi ay tako <-tiny> <tiny> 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 Manaka. Hi. Bagong pitas to guys. Kaya medyo matigas pa kunti. Yan o. Yan. Dilaw. Dilaw yung ano. Akuan. Tapos, hatiin natin sa ano. Hmm. おすごいなんか、なんか、あのー、おいしそう。え、okay. こもな。こもな。やばいなあって。えおろす。お、まあ、なんかいい感じみたい。おいしい。 mo oh, so ano. it, it, Guys, kinain nila, guys, oh. Masarap daw. Masarap. Ikanji. tapos na kasi kumain tapos na kami kumain ng tapunan kaya pwede na kumain ng pakwan dilaw na dilaw guys oh. dilaw diba sarap sarap tingnan oh oh. Oh, shit. oh, ishi. juicy Okay, kainin na natin guys para malaman natin kung masarap ba. Kain tayo. Yun. Tara kimas. Masih yun. Uy, masarap. Ah, nag-pupurn. Nag

Oh my god. Hey. Guys, pangalawa na. Ayun. Mm. Stop. I will share sana all. Yung boto guys, ah uh, keep video. Keep para tanim ulit. Niyan.

マインハンハドで手が、OK、のやつもあるしうんいいじゃんタイミング分かったでクシクです。

Ayan, Yoko Diki di Masta guys Ang ating pack 1 Ano Ayan na si Ricky Iiwan na Oops Dito Dito, tingnan natin kung anong kulay Oh So na Mo Aka, aka Mitchak, mitchak, micha, mitchak Ayan na guys, ayan na お、oh, いい感じ硬いそれが一番ベストこれが一番ベストだよウープスおぉ形がすごいなオッケーオッケーオッケー美味しい。そうじゃあもうカムサラップガイスもうカムサラップガイス Ayan, pulang pula At makatas ang ating pakwan. Kasi oh. natara, pakuray pang hambo na gudibay na. Ayan, o. Oh. O, oh, yun. Yus. Ayan na. I-slice na para ano, testing. Testing to guys. Testing. Yeah. Alright. O, oh right? Mm -hmm. Juicy. Oh, juicy. Okay. So, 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 so. Okay. Yes. Yes. Tabi yo. Tabi yo. Ikman natin, guys. Tiko kana? na. Kapit, okay. tiko Ha. na. Matikman ang ating pakwan. Mmm. Wow, hebat! Ini. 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 Hmm.